Ayan guys, ayan, mag-harvest tayo ng saging kasi medyo gulo, ano na siya, pwede na siya. Ayan. Ganyan lang style guys pag ano ng saging oh. Boom. Ayan na. Ganyan lang guys. Buhay talaga ang probinsya dito, sarap. Sarap mamuhay ng taga-probinsya, promise. Ayan oh. See? Wow. At ito dahil nabali siya, hindi na siya maging okay. Pinutol na lang natin at ipapakain natin sa kalabaw. Ayan oh. Ayan na. Ayan na.
Halos tanan kon.
Ipapakain natin kay Liboy yung hindi matanda na saging. Kakainin niya yan. Ayan.
Uy. Uy.
Ayan oh. Food trip ka na muna, Liboy. Para sa'yo yan kasi mukbang, nabali yung ano.
Mukbang.
Nabali yung punuan kaya hindi na siya maging okay. Hindi na siya lalaki. Kaya para sa'yo na lang yan, Liboy. Okay. Enjoy. Enjoy your lunch. At dito mga kamaster, binalikan natin yung nakita natin nabali rin na saging pero pwede na. Ayan. O, di ba? Ayos na, di ba?
Goods.
Goods na goods, pahinog na. At dito mga kamaster, uwi na tayo. Tama na yung pag-iikot natin dito sa ating maliit na asinda katabi ng ilog. Kami naliligo.
Ang inahan.
Ayan.
Dahon.
Yan mga kamaster, oh. Ganito lang yung buhay sa probinsya mga kamaster. Ayan. Yung ilog pala na yan mga kamaster, ulitin ko, pag malakas ang ulan, hanggang dito yun ilog, hanggang dito.
Wala may na wala siya magkaon.
Ayan na mga kamaster, ayan oh. Dala na yung ano, harvest nating saging. For now, dalawa lang muna kasi nandun talaga yung pinakamin sa malayo. Ayan. Ang susunod na nito nating i-harvest ito, oh. Ayan. Malaking puno. Ayan. Malapit lang yung ano namin dito mga kamaster. Ayan. Malapit lang yung niyogan sa bahay namin. Ayan bahay namin.
Diba? Napaka simpleng buhay lang dito mga kamaster. Kung talagang makontento ka, ay ayos na. Ayan yung isa. Yung ina niya daw ay nandoon sa malayo, kaya mamaya na namin yung kukunin. Pahinga lang muna siya dyan. Tara, mainit pa. Hayaan mo lang, mamaya na yan. Oh, ayusin mo kasi na ta, ano, yung tali niya oh.
Magaling ibalhin ako.
O sige. Ayan na mga kamaster, ililipat namin yung si Riros. Papaanohin namin sa putikan kasi medyo mainit na. Si Ros, si Riros, babae pala to. Kapatid ni Liboy. Ayan. At dito naman mga kamaster, ang daming puno ng mangga. Naubos na. Ubos na yung season ng mangga. Ayan, wala nang bunga. Ayan. At, at dito, nakakuha tayo ng mangga. Ayan. Ayan na, naligo na. Naligo na si
Ano ka man ang kawaw?
Rosary. Ayan. Ang galing na ni Kuya magpastol ng kalabaw ah. Ayan oh.
Ikaw nga tabal amo.
Ayan.
Ako hong amo.
Galing na ni Kuya oh.
Lagi ko.
Number one na si Kuya. Ayan. Okay mga kamaster, uwi na kami. Ayan, nakaligo na. Dito mga kamaster, marami tayong puno ng mangga dito oh. Hanggang doon. Doon, doon. Kaso kaunti na lang yung bunga kasi off na yung season niya. Ayan, naligo ulit ang ating rosary. Ayan. At dito, uuwi na kami mga kamaster. Ayan oh. Pauwi sa amin. Okay mga paster, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Laging suporta at maraming maraming salamat lagi. Yan.